Nakatayo si Zokir malapit lang, natatakpan ang bibig niya sa gulat. Kita sa mukha niya ang pag-aalala, pero may bahagyang pag-asa rin sa kanyang mga mata. Matutupad na ba ang pang-37 eksperimento, bulong niya. Biglang gumalaw ang dating walang buhay na mga mata ni Yang Shinshin. Tumingin siya kay Jiang Yi na para bang may bagong sigla sa kanyang paningin. Mas lalong nalito si Jiang Yi nang makita niya ang isang hindi kapanipaniwalang pangyayari. Sa likod ni Yang Shinshin, lumitaw ang isang maningning na anghel, may anim na puting pakpak, at may hawak na makinang na pana at palaso. Napuno ng maliwanag at dalisay na liwanag ang buong silid, halos mahirap nang makakita. Tila nalulunod si Yang Shinshin sa liwanag na yon, may mahinang ngiti sa kanyang mukha. Kuya Jiang Yi, sa wakas bumalik ka na, anya. Gumana ang eksperimento ko. Ngayon, may kapangyarihan na rin ako, dagdag pa niya. Maya-maya lang, unti-unting naintindihan ni Jiang Yi ang nangyari. Bagaman nailigtas ni Zokir si Yang Shinshin at nagising ang kanyang kapangyarihan, hindi pa rin nawala ang hirap at pasakit na dinanas niya sa mga nakaraang araw. Lubos siyang napagod, pisikal man o mental. Di nagtagal, tuluyan siyang nakatulog sa lamisang pinag-operahan sa kanya. Tahimik na pinagmasdan ni Jiang Yi si Yang Shinshin. Pinakiusapan niya si Zokir na tulungan siyang palitan ang basang damit ni Yang Shinshin at tinakpan ito ng kumot upang makapagpahinga ng maayos. Walang duda, nakamit na ni Yang Shinshin ang kanyang kapangyarihan. Magandang balita ito. Pero may kung anong bumabagabag kay Jiang Yi nang marinig niya kung paano nagising ang kapangyarihan ni Yang Shinshin. Tahimik na naupo si Zokir sa tabi niya at sinimulang ipaliwanag ang lahat. Matapos ang matagal na pananaliksik, natuklasan namin na ang sikreto sa paggising ng mga supernatural na kakayahan ay may kaugnayan sa matitinding damdamin ng isang tao. Kapag mas malakas ang damdamin, mas makapangyarihan ang kapangyarihang gigisingin. Pag-ibig, galit, selos, kasakiman, lahat ng matinding emosyon ay maaaring maging enerhiyang kailangan upang magising ang kapangyarihan. Kaya noong una, tinanggihan ni Yang Shinshin ang tulong ng X-Crystal. Gusto niyang makamit ang isang mas dalisay at mas matinding kapangyarihan. Pero upang magawa iyon, kailangan niyang dumaan sa maraming sitwasyong buhay o kamatayan. Dahil sa mga pagsubok na iyon, nagiging mas matindi ang emosyon niya at mas lalo niyang nagigising ang kanyang kakayahan. Napatingin si Jiang Yi sa natutulog na dalaga sa kama. Halo-halo ang nararamdaman niya. Napahawak siya sa ulo. Kung hindi ko lang siya kilala, iisipin kong baliw siya. Sino ba naman ang sadyang pipili ng ganitong delikadong paraan para lang magkaroon ng kapangyarihan? Nagbuwis siya ng buhay ng 37 beses. Muling bumangon matapos maranasan ang kamatayan, paulit-ulit. Nakakatakot isipin. Alam ni Jiang Yi kung gaano kahirap ang mamatay dahil minsan niya na rin itong naranasan. Isang bangungot na hindi niya kailanman gustong balikan. Pero si Yang Shinshin handa siyang muling malagay sa bingit ng kamatayan ng paulit-ulit para lang makuha ang kapangyarihang kanyang inaasam. Kahit pa nag-aalala pa rin si Jiang Yi, hindi niya maiwasang ma-curious.
Ano nga ba ang kakayahang nakuha ni Yang Shinshin? Hindi maitatangging kahanga-hanga ang paraan ng kanyang paggising ng kapangyarihan. Hindi maiwasan ni Jiang Yi na isipin kung matalino na si Yang Shinshin, at kung magaling din siyang lumaban, wala nang makapipigil sa kanya. Masaya siya para sa kaibigan, pero may kirot din sa puso niya dahil sa mga pagsubok na pinagdaanan nito. Habang mahimbing na natutulog si Yang Shinshin, ayaw siyang gisingin ni Jiang Yi. Sa halip, lumapit siya kay Zokir at mahinang nagsalita. "Halika, samahan mo ako hanapin si Lukeren. May kailangan akong tulong mula sa inyong dalawa," sabi niya. Tumango si Zokir, at sabay silang umalis papunta sa studio ni Lukeren. Pagkarating nila roon, agad na lumapit si Lukeren kay Jiang Yi na may malaking ngiti sa kanyang mukha. "Kuya! Bumalik ka na! Akala ko nasa misyon ka para hulihin ang Eclipse Moon? Nasaktan ka ba?" tanong niya agad. Naalala niya ang malakas na pagsabog na ikinabigla ng lahat, kaya dali-dali siyang lumapit kay Jiang Yi upang tiyakin kung ayos lang ito. "Ayos lang ako, wala namang malubhang nangyari," sagot ni Jiang Yi, may ngiti sa labi. Naramdaman niyang uminit ang puso niya. Nakakatuwang isipin na may nag-aalala sa kanya. Sa loob ng shelter, bukod kay Huahua, si Luka rin ang isa sa mga taong pinakapinagkakatiwalaan niya. Sa kanyang pagiging diretsyo at tapat, pakiramdam niya ay kahit papaano, may lugar siyang pwedeng pakalmahan ang sarili niya. Malalim ang buntong hininga ni Lukeren. Maya-maya, nagseryoso ang ekspresyon niya. "Ayos yan. Pero ano na ang nangyayari sa Blizzard City? Natapos mo na ba ang eclipse?" Ngumiti si Jiang Yi at sinabing, "Mamaya na natin yan pag-usapan. May ipapakita muna ako sa inyo." Ipinakita niya ang mga gamot na dala niya mula sa biyahe. Ang mga ito ay nasa anyong tableta, kaya pwedeng kumayod ng kaunti upang pag-aralan ito ng dahan-dahan. Ang kakayahan ni Luka Iren ay suriin ang materyales, habang si Zokir, bilang isang doktor, ay kayang alamin ang epekto at posibleng side effects ng gamot. Hindi naman inaasahan ni Jiang Yi na magawa nilang likhain mismo ang gamot. Kung tutuusin, mas mahirap itong gawin kumpara sa paggawa ng mga armas. Dinala lang niya ito pabalik dahil sa nakasanayan niya. Pero kung kaya nga ni Zokir at Yang Shinshin na muling gawin ang gamot, isa itong malaking tagumpay. Ito rin ang magiging sagot sa isa sa pinakamalalaking problema ni Jiang Yi, ang mabilis na pagpapalakas kina Uncle Wu at Su Changli. Hindi naman sa hindi niya gusto ang kakayahan nila, pero masyado na siyang lumakas ng napakabilis. Kung magpapatuloy ito, mas lalong lalaki ang agwat ng lakas niya kumpara sa iba. Tinitigan ni Zokir ang gamot at nagtanong, "Ano to?"
Ngumiti si Jiang Yi. Mahal na gamot. Ginamit ko ang napakaraming puntos para makuha ito sa Blizzard City. Hinimas niya ang kanyang baba at idinagdag, genetic medicine daw ito. Iba-iba ang epekto, pero kaya nitong palakasin ang isang tao at pataasin ang tsansa nilang magising ang kanilang kakayahan. Napanganga sina Zokir at Luka Ren sa narinig. Grabe, may ganito palang klase ng gamot? Ang Jianghan region talaga, ibang klase. Kumunot ang noo ni Zokir. Pero napakahirap gumawa ng gamot. Kung wala tayong tamang kagamitan at sangkap, hindi natin ito magagaya. Kagatlabing sumagot si Luka Ren, ang kakayahan ko ay pagdugtong ng mga molecule, kaya hindi ko naman gaanong kailangan ng espesyal na kagamitan. Pero kahit malaman natin ang chemical structure, hindi ibig sabihin na alam na rin natin kung paano ito gawin. Yon ang mas mahirap. Alam na ni Jiang Yi ang magiging sagot nila, kaya hindi na siya nabigo. Malapit na akong humarap sa isang malaking pagsubok, sabi niya. Pakisubukan niyong alamin kung ano talaga ang epekto ng gamot, pati na rin ang side effects nito para mas maintindihan ko ito ng mabuti. Tungkol naman sa kung magagawa niyo ito muli, gawin niyo lang ang makakaya niyo. Kung magtagumpay kayo, mas mabuti. Kung hindi, nagkibit balikat si Jiang Yi at tumawa. Eh wala tayong magagawa. Hindi naman siya yung tipong mahilig humingi ng sobra. Mabilis na sumagot si Zokir, sa susunod, pupunta ako sa infirmary at kukuha ng kaunting pulbos para mapag-aralan. Tumango si Jiang Yi. Sige lang, pero hindi ko naman ito minamadali. Sa ngayon, batay sa nalalaman nila, napinsala ng husto ang eklipse at tuluyang naglaho. Malamang, nagtatago lang ito at nagpapalakas muli. Ibig sabihin, magkakaroon si Jiang Yi ng kahit kaunting oras ng kapayapaan. Dahil kakagising pa lang niyang Shinshin at nagpapahinga pa, ngumiti si Jiang Yi at nagsabing, kumain muna tayo. Kapag gising na si Shinshin, ikukwento ko na sa inyo ang lahat ng nangyari. Pagkalipas ng ilang oras, nagising na si Yang Shinshin. Sa hapagkainan, umupo si Yang Shinshin sa tabi ni Jiang Yi, masayang niyakap ang braso nito at tumingala sa kanya na may matamis na ngiti. Kuya, matutulungan na kita sa hinaharap, masiglang sabi niya. Naintriga si Jiang Yi sa kakayahan niyang Shinshin, kaya inabot niya ang kanyang ilong at kiniliti ito ng bahagya. Ikaw naman, palagi ka namang pinakamagaling na katulong ko. Napangiti si Yang Shinshin. Pero iba na ngayon. Hindi na niya kailangang magtago sa loob ng shelter. Katulad din na Liang Yu at Hua Hua, kaya na rin niyang lumaban sa tabi ni Jiang Yi. Biglang naging mas interesado si Jiang Yi. Sa lohika, dapat ay nakakatakot ang kakayahan niyang Shinshin. Naranasan niya ang 37 kamatayan bago niya nakamit ang kanyang kapangyarihan. Pero pagdating sa tibay ng loob, hindi pa rin niya masabi kung mas matindi nga ba ang kakayahan niyang Shinshin kaysa sa kanya.
Dahil kung tutuusin, si Jiang Yi ay pinatay gamit ang kutsilyo, at ang galit na naipon sa loob niya ang siyang nagpagising ng kanyang kakayahan. Samantalang si Yang Xinshin, kahit na ilang beses siyang namatay, alam niya palagi na ito ay parte lang ng eksperimento, at palaging nandyan si Zokir para iligtas siya sa tamang oras. Lumapit si Jiang Yi kay Yang Xinshin at bumulong sa kanyang tainga. Ramdam niya ang mainit na hininga ng dalaga sa kanyang balat. "O, anong kakayahan mo? Sabihin mo sa kuya mo." Namula si Yang Xinshin at inilayo ng bahagya ang mukha, tila nahihiya. "Kuya, gusto mo bang subukan?" Sagot niya ng may ngiti. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.